Dalawa. Dalawa, nahuli natin ng walang kahirap-hirap. <laughs> Dito. Yan yung hito, mga idol. Yan. Tapos dito, buntot pa. Ayan pa yung isa. Lalaki ng hito. Sayang. Ano pa sa... Yun, laki. Yun na. So yun guys. May patay pala na hito dito sa gilid. Hindi ko alam kung bakit namatay ito. Ayan oh. Yan. Namatay. Aray. Ay. Kala ko buhay. Yan oh, baluktot yung tiyan niya oh. Pero pwede pa, madulas pa eh, oh. Sariwa pa ito, mga idol oh. Sariwa pa eh. Parang may nakain lang. Oh. Baluktot yung katawan oh. Oh. Sariwa pa oh, matigas pa nga ang laman oh. Ano kaya nangyari dito? Diyan siya nagaling oh. Ayan oh. May bihod pa oh. May mga itlog. Oh. Dito pa dol, mayroon pang patay na hito rito oh. Dinala ko yung isa oh. May patay pa na hito, ayan oh. Aray. Ay, ay. Buhay pala. <laughs> Akala ko patay. Ayun mga idol oh. Buhay pala. Pero parang mamamatay na siya. Yun oh. Buhay. Yun. Ayun, buhay pa oh. Yun mga idol oh. Buhay pa yan oh. Parang masisipagmatayan sila. Ito patay na talaga to. Yan. Ito buhay na buhay pa oh. Ano kayang dahilan?
Sayang to. Mamamatay na rin. Nahuli na eh. Kasi ang hito kapag hindi mamamatay, hindi mo mahuhuli yan basta-basta. Mapakamay. Ito, huli. Mamamatay na talaga to. Yan, dalawa. Dalawa, nahuli natin ng walang kahirap-hirap. <laughs> Yan, tingnan pa tayo natin, baka mayroon pa dito. So ayun mga idol, wala na. Sino kayang pwedeng pagbigyan nito? Baka gusto nila to. Yan. Dalawang hito.